Are mga kabayan, magandang araw ho. Aring dalawang aray, aring mga kaibigan kong ito, ay laging nakaaway, ay laging nagtatalaw. Ngayon na, ay aray aking pagbatiin. Ay laging nagtatalo ang mga aray kung sino magaling sa mga ito. Kung ito kay magaling at ito, ay nakapangit na mo iting na ay araw-araw kami makakasama na ray. Ay, laging nagtatalaw kung sino magaling sa kanilang dalawa. Ay ngayon ay titingnan natin. Eh, panoorin ho ninyo kung ano ang laging pinagtatalunan ng mga itaw. Sige, pagbabatiin ho natin itaw. Naglalis ni sila kung unsa daw ang parline sa Bagyo.
Oh.
Hmm. Kay kikini.
Unsa man ang parline di ay?
Kanang parlay nga ni Noy. Sa Bisaya pala bagis.
Oh, bagis.
O mo na bagis o bagis. Nya kan di ba na may kanto na ana?
Oh. Oh, oh.
Oh, ana man oh.
Oh. Mo mo na siya ang
O mo parline. Okay ba?
o linya.
O linya.
Unya ang par, unsa man ang par?
Basta kay par parline na siya.
Mo gani unsa din ang par? Ang kasabot man ko sa linya mo nang linya, linya. Oh, oh, par line, linya.
Mao na siguro na siya ang kwan. Kanang parline, parline.
Oh, unya ang par ba? Unsa nang par?
Par kani part, mo na par, ang kauban ba par? Sa mo na linya par line. Oh.
Pa
Di man mo luwang po'y labi na og dito butang og par line. Oh. Sama na, sa Bisaya pa na par line. Oh, English man par line.
Mm.
Mo na, pasabto ka. Mo na diri ang bagyo.
Mm.
Oh, nya, pasabto ka ang bagyo. Nya, mo, mo doon na sa par line.
Mm.
Mao na diha. Nya, mo na ding bagyo muliko. Nya mo man ang kuan dire, ang yuta sa atuang kalita ni.
Mm.
Di kurbada pa not pa notice ang bagyo mo nang dito sa mo padulong.
Sa to pa, ang kaning linya, unsa may tawag aning linya ha?
Muli kay
Kani, kani, kani.
mo na par line.
Par line.
Oh. Ang bagyo gini mosulod na sa par line. Ha? Mo na.
Unsa man tingon nimo nga imong ipangutana kang Nonoy, akang Vic- Pare Victor kung right ba yun?
Oh.
Katong
Asa to?
Mapirmahe na to.
unsa to nga
Oh.
Lakaw.
unsa to?
In English man to.
Unsa daw sa English?
Oh.
Unsa ang
Ipadala na to ang tina.
Unsa dili, unsa may English sa mga hayop?
flammable?
Kanang hayop, unsa may English sa dog? Ah, sa sa, sa iring.
Cat eh. Unsa man na?
Sa baboy.
Big.
Sa manok.
Chicken. Kung ha?
Unsa man ang answer?
Sagot.
Dog, cat.
Unsay sagot?
Unsa man ang sagot sa Tagalog?
Chicken, oh.
Sagot. Unsa man ang ah, unsa man ang sagot sa Oh.
Kanang sagot, Tagalog lang sagot, no? Ambot lang ka sa English na, unsa nang sagot? Wa ko ka, wala ba? Murag kuan na kuan pa, outpassing ko na. Sa kuan. Nang sagot.
Ayon siya, kung ang tag ang English sa aso dog at ang English naman daw sa pusa ay cat at ang English naman sa manok ay chicken.
Mm. Mm.
Ano daw ang sagot?
Ano ang sagot?
Wala ko kabalo na, boss.
Ah, mahina.
Kanding. Kanding? Kanding talaga?
Hindi ka, hindi mo alam ang sagot.
Oh.
Hindi niya alam ang sagot.
<laughs> Gikatawan.
Ah.
Ay, ang gikatawan. <laughs>
Hindi niya, hindi niya alam.
Ayun din.
Gikatawan.
Sino? Sino ang marunong sa amin?
Wala.
Aber, ay ito. Malalaman natin sinong marunong. O, hindi mo alam ang sagot.
Oh.
Ha? Hindi niya alam ang sagot.
Hindi.
Ako ang sasagot.
Wala.
Oh.
Oh.
Ha?
Sige.
Ano sagot mo?
Answer eh? Ano ang sagot? Tagalog, sagot. Sa English, ano?
Answer.
Oh! Kanya pala eh! Sino ang marunong sa atin?
Ikaw ang marunong.
Sabi mo, sabi mo, bobo ako.
<laughs> Wala ko nagsabi ng buko ka.
Oh.
Na, ana siya.
Ah. Ah.
Pero unsa man grado nimo sa una?
Ang, actually, ang grado na ko sa una, grade six na.
Oh.
Oh. Tapos, sa probinsya ako.
Mm. Tapos?
Oh. Pagdating namin sa ano sa siyudad,
Asa nga syudad?
sa Davao, nag-enroll ako.
Davao. Enroll.
Oh. Tapos, sabi ng teacher, subukan.
Mm.
Oh. Pinabasa ako.
Oh.
Oh. Hindi ako marunong.
Mm.
Stricto pala ang siyudad. Oh, hindi ako tinanggap.
Oh.
Sabi ng teacher, pa ano daw, pabalik ako, grade five.
Ibalik ng grade five.
Oo.
Nako, pambira yun.
<laughs> Balik ng grade five.
Five, gastos naman.
<laughs> Oh.
Ay, loko na.
Di, enroll naman ako sa grade five.
Oh.
Oh. Sus. Ganon din.
Pinaba, pinaba, pinabasa naman.
Examen. Basa. Oh, basa.
Hindi naman bumasa.
Oh. Hindi talaga ako marunong <laughs> bumasa.
Mm.
Hmm, bakit anong resulta?
Balik naman ako sa grade four.
Nilipat ka sa grade four.
Oh. Hindi daw marunong eh.
Mm.
Ang level ko, grade four daw.
Mm. Sa grade four ka na.
Sus. Pagdating sa grade four, pinabasa naman ako. Talagang hindi ako marunong. Oh. Pinabalik ako ng grade three.
Oh.
Oh, tatlo na.
Oh.
Mula grade six hanggang naging grade three.
Oh.
Oh, tapos na.
Oh. Sus, ganun pa rin. Ang grade three, sa mga marunong na pupils, marunong na yung bumasa. Oh, ako hindi pa marunong.
Hmm.
Hanggang grade two lang. Pinabalik akong grade two.
Oh.
Grade two.
Kung sabi ng tatay ko, tigil ka na.
Bakit?
Sabi ko, bakit? Gusto ko mag-aral. Mauubos yung grado mo. <laughs> Ingon sa tatay ko.
Ano, ano sabi ng kan?
<laughs> Tigil, pinatigil akong pag-aral.
Pag-aaral.
Oh.
Nasa grade two ka na, grade two.
Bakit?
Sabi niya, pag hindi ako tumigil, ah, mauubos ang grado ko. Oh. Buti na lang may, may dalawang <laughs> natira ako, no?
Eh, anong grado mo ngayon?
Grade two na lang.
<laughs>
Mas bogo ka sa akin.
Kung nag-enroll akong grade two, wala, mauubos. Back to zero. <laughs> Tama ang da- tatay ko. Tama.
Oh.
Tama. Oh. May pinanghawakan pa ako ngayon eh. Dahil grade two.
Grade two.
<laughs>
Oh, gago gitu tao nga tao. Kanina, pangalan ko niyang Bogo. Siya ang Bogo.
Grade six.
Oh, grade six, pupunta ng grade two.
Pre, muna yung gwapo mga artista nimo, mga katawanan na mo ba?
<laughs>
Oh. Ah, sino marunong sa atin?
Ako ang marunong.
Eh, pakita mo ang ano mo, talent mo.
Oh. Tanungin mo kung anong English sa bakit ka tumatawa.
Pakita.
Oh.
Ano, anong English ng ano?
Where are you panic? Where are you panic?
Were you panic?
Oh.
Ano yan sa Tagalog?
Ano yan sa Tagalog?
Sa Tagalog, sa Bisaya.
Ah, Tagalog, sa Tagalog. Sa Bisaya.
Tagalog, Bisaya.
Oh.
Ah.
Where are you panic?
Oh.
Nganong nagkatawa ka? What? Ako kasi yun dito. Parang dali ka.
Sa Tagalog.
Sa Bisaya ka eh, where are you panic?
O kung sa Tagalog, ba't ka tumawa?
Oh, bakit, bakit, bakit tum tumawa ka?
Bakit ka tumawa ka? Ba't tumawa ka?
Oh. Oh.
Eh, sa English?
Where are you panic?
Oh.
Ah.
Ah, ano? Ano sabi mo?
Oh.
Sagutin mo!
Marunong talaga.
Oh.
<laughs> Marunong.
Yung sinabi mo nga, ano ba yan, hindi ka marunong magbumasa ng, kumukuha ng, ano yun sa Tagalog yung bule, pre?
Oh.
Bule, bule. Oh, bule. Sinabi yan sa akin nga, ah, dili ka diya, Tor. Kay, nadiyan daghan.
Hmm.
Oh.
Oh.
Supak yun.
Musupak man yun siya.
Hmm.
Oh.
Usama ni.
Oh.
Wala ka wala na ko'y mahimo, pre.
Oh.
Pero sa, ako nag-adjust lang ko siya kay siya may mo
Oh.
Oh, sungkit.
oh, mo kayod yun.
Oh.
Oh.
Ako alalay man lang ko.
Oh, sige.
Oh, ikaw na po, boss. Anong bakit sinupak mo sa
Dili, ikaw, ako lang kang gi ikuan, gi concern lang ko sa imo ha. Kay ikaw
No.
Yan ang maingon siya nga nahulog daw ka daw.
gam, gabay li. Oh.
Nya, paghulog mo dito daw, gikilig na kag bula-bula imong baba. <laughs>
Ay.
Dili ani ni.
Oo, oh, sige, sige, sige.
Oh. Ang gabog, concern lang ko siya ha.
Oh. Oh.
Oh. Kay Gabay Ligas, apelyido niya.
Hmm.
Maligid man eh.
Wala, gamay mo.
<laughs>
Oh, unya dito Makilid ba dito ni?
Oh.
Siyempre ang ayo dili ta diha, dili ta sa pabor-pabor. Amot nga nung iyang masuko mo gini sa kuwa gyud. Nga ako wala man ta ko'y kuan siya nga ako concern lang ko siya nga dili siya ma maligid ba. Kay gamay bitik iligid siya.
Unsa to yung kamote mo na kuryente?
Asa?
Kamote mo.
Ay, mutuo sa siya dili na kuryente ni.
Oh.
Ah, mutuo ka.
Kamot niya, may kamay niya, may kuryente daw.
Patuwa do kami. Asan ko mo?
Yan, yan, yan. Okay.
Duha nga di kita mga una niya. Wala maipik. Wala ipik eh. Bugnaw lang akong nabati. Ha? Oh. Wala init. Bugnaw diri.
Ah, wala sa kamot ha.
Oh.
Duway.
Binuang man siya mo ba? Bantay ko ni kay di ma ko ba? Oh. Kung binuang ni mo.
Oh! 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 May kuryente wala? Ano nga na?
Ah, nawa lagi. Binuang lagi.
Oh, may kuryente no, kusog kayo no. Kan?
Wala pa galing abot nga.
Ah, motuo ka dili. Nay kuryente.
Tuo na gyud. Tuo na gyud.
Oh, duha wala, wala no.
Wala gyud.
Pero ako yung gikuan naa. <laughs> Ana ka no. Labaw pa sa kuryente.
Mo gani. Tingala, imo ko giilad ba? Imo gyud ko giilad. Wa kay klaro.